Ano?
Iba naman yan. Iba yan.
So, ay, yun, ba yun? Laklak nga yun, di ba? Pamagat, hindi lakas tama.
Ayan, lakas tama.
Hindi, laklak yun.
Laklak nga. Lakas tama naman yung tinira mo. Lakas talaga ng tama mo. Alam mo yun?
Nangangati na ako.
Ano ba?
Kalat ng lamesa natin.
Mega lang shoutout sa lahat. Shout out.
Kanino ba tong inumin? Inumin nyo na yan.
Bayang!
Eh, tapos na ako.
Thank you.
Ubos na sa akin.
Bayang!
Kanino yan? Leonie, sa'yo ba yan? Tapon na natin.
Huwag mong pansinin.
Na, na, na.
Ay, iba pala yun.
Yung ano ni, ni ano ni Myla, tingnan mo nga. Bahala kayo dyan, basta.
thirty-six minutes.
<laughs> Nangunguha.
Hindi naman niya naka-on.
Naka-on!
Naka-off.
thirty-six minutes.
Bahala kayo dyan.
Naka-on pala?
Tapos one time premiere. Isang oras.
An ano nga yung sayaw na nakasama?
Uy, ano?
Tapos na ba? Simula sa patikim-tikim? Simula sa patikim-tikim pala, no?
Sabay natin itong i-premiere.
Saan tayo? Saan tayo isang araw?
Isang araw. Magsasawa.
Pabilin-bilinan ng lola, bagong inom ng service. Hindi inumin.
Muli na mo?
Ayusin mo! Maayos ang sayaw!
Ay,
Ayusin mo! Maayos ang sayaw!
Oo nga! Mamaya ka lang. Uuwi ka na ba?
Uuwi na sila, oh.
Ayaw mo siya. Diyos ko!
Kinakabahan sa spaghetti niya. Baka daw hindi
Nasusuka na ako!
Kasi laglag.
Kasi maghapon magdamag. Oh, ayan na.
Tapos na.
Pula-pula na yun ang pula-pula.
Okay na yun sila, nakakeri na. Hindi naman tinulungan yung nagkanta-kanta kanina. Kanina, mabuti nakita mo.
Alin? Kanina ko pa gustong tulungan niya mga yan.
Iba na naman.
Kaso lang, parang
Ano yung
Nag ano ko,
naging
ano isa?
ano yung nagkanta dyan? Hindi talaga niya
Serehe.
Sere.
tinulungan.
Hmm, kawawa naman mga bata.
Mm-mm.
Diyan, ke.
Hindi magandang i-premiere. Kinod-kinod sa lupa.
<laughs> Ano daw?
Sa sana ba?
Sexy.
Ay, wag.
Wag, wag, wag. Hindi, doon sa kabila. Doon sa ano niya. Tama tagalit lang.
特強幸福傷風咳嗽，解決感冒，針對鼻水同咳，一 擊全中。
Tingnan ko, ganyan pa sila mag-ano, tingnan mo tiyan. Nag-ano talaga, ganyan pa sila.
Spaghetti, guys. Ayan guys, ang mga adopted ni Chef Dom. Ayan, Team Kaagapay, si Lalabs Myla, si Lalabs Gina.
Mabait po ako.
Ano ba?
Tubig lang.
Kunin mo kasi wala namang
Tubig lang yung sa akin.
Ayan, si Lalabs Pasaway. Woohoo! Lalabs Ren, Lalabs Eldong, Lalabs Bayang, and Yes, this is uh,
Alam mo Yung ano, hindi mo na alam kung saan ka titingin.
Spaghetti pababa
Sa'yo to?
Hindi mo na alam kung saan ka
at pataas.
Masarap.
titingin.
Ano, ano to?
Ano kasi ako?
Hindi mo na alam.
Dahil ako nagtatrabaho sa Jollibee.
Ano to? Jollibee na ano to?
Sa puti.
Yes! Laban, baby!
Lasang, lasang Jollibee.
Yan ang masarap sa puti.
Kanino to? Sa'yo.
<laughs> Haluin mo kasi! May puti pa!
Bye guys!
Lasang Jollibee.
Bye!
Anong bye?
See you again next time!
Kung makita eh.
Ano? Lalo ko na lang to si ano? Ano daw?
Nakumot-kumot ka nang ma. Start na eh. Unsa? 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 Ano ay kamot niya? Oh, siya ba pilata?
Ano sabi niya?
Ano daw?
Walang naintindihan. Ano sabi niya? Gakumot-kumot daw sa bilat.
After three hours kami na.
Ano ba talaga?
Paulit, ulit.
Oy, oy, dapat lahat tayo andyan para kita ang action nyo.
Hoy, picture, picture na, oy!
Wala talaga.
Hindi kasi sila na, oy! Wala pa to sa kanina. Tara na.
Oo, picture. Wala kami kanina.
Oo, oh, kaya nga.
Wala! Naka-direct live ako sa YouTube Y T. Wala. Naka-live pala yun. Akala ko picture.
Broken hearted.
Live!
Oo, si Sis Rebs. Booking Mami
Yes!
Silent prayer for the faith departed.
Francis, si Sis Rebs po.
Woo! Woo! Yes!
Ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when
Yes!
When I shout it.
I shout it out loud.
Yeah! Wonder!
It's my life now or never.
Yes!
But it's gonna live forever.
Okay,
I just wanna live when I'm alive.
Yes! Yes!
My life.
Ibalhin naman yung gadget ha!
Yeah. Hawakan mo! I just wanna live when I'm alive.
Naman, ipon-ipon kayo dyan.
It's my life. Ba't ganun ang bilis niya?
Parang nalulubat na ata.
Saan yung ano mo, sis?
Ano?
Diba?
Don't.
Nawala, nawala, nawala! Mirisi! Mirisi! Nawala!
Ha? Ano daw?
Mi!
Anyways, ni Lolo.
Mirisi! Nawala, nawala!
Hinawakan mo kasi.
Nirisin na wala.
Hindi natin alam yan.
Uy, marami nagkakaway sa'yo.
Simple Hunters! Mega love shout out!
Wala ka.
Jinky Michael and Mami Ken Russell. Thank you, Simple Hunter.
Ay!
Alamin niyo guys, sa istorya ng cucumber,
Ay, hindi namin alam.
Kukumba?
cu- cucumber naman,
Para ka namang ano,
Cucumber.
cucumber naman,
matigas ba?